Ito, December 20, 2024. Iniwanan ko to. Try natin kung mag-i-start pa, no? Kaya dyan, February 4 na ngayon. Isang buwan mahigit. Oh, isang buwan. <clears throat> Isang buwan ka na. Nakatiwangwang. So kung gusto niyo bumili ng ganitong cover, lagay natin sa yellow basket. Maganda yan, may bag pa yan sa loob. Ito. May, anong tawag dito? Built-in bag. Pakita ko sa inyo, no? Tutupi natin. Ito, kakabalik ko lang ng Manila, no? Ito yung kasya sa ADV, sa Click 160. Ayun, one size lang siya. Fits all. So, ito na. May unan ka na. Ano pa? So, buksan natin, paandarin natin itong motor ko. Kasi isang buwan siya mahigit na nabakante. Uy, wala namang pinagbago. Shoutout sa sponsor ng ating seat cover, Gilbert de la Torre. Gilbert de la Torre. Susi. 12 volts, oh. Ah, pwede pa. Uy, namatay. <laughs> Namatay. <laughs> Putik. Ulit. Ano natin, silinyadoran natin bahagya. Namatay, no? Huwag mo natin masyadong silinyador kasi wala pang naglalaro na langis. Ganyan-ganyan lang.
Sige nga, kung mamatay pa. Oh, the click. Hindi ko na nalinis bago umalis, oh. Kaya sinundo ko si Eric sa Cavite. So all goods pa naman, oh. Biyahe na tayo nito mamaya.